Magandang umaga sa ating lahat, mga katribo. Ayan po. Ang ating mga kapatid na dumagat. Ayan po. Ngayon po ay uh, Christmas uh, party. Pasasalamat po ng Remontado Dumagat. Ayan po. Ayan, ikot lang po natin sila. Punta natin. Ayan.
Ay, mga kapamilya!
Ayan. Mga Remontado Dumagat. Pasasalamat. Ito po.
Yung mga grupo ko ng Teresa.
Oh, sige, ano natin. Ayan. Kaway-kaway. Mapanood nyo to sa Katribute T V. Ayan. Ayan. Kaway-kaway po, kaway-kaway.
Hello po!
Ayan. Popost natin sa Katribute T V. Ayan.
Eh, ano mga kapamilya?
Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ang sasaya ng mga remontado. Ayan. Christmas party. Ayan. Ating overall chairman.
New Year, Sir Leo.
Happy New Year.
<laughs> Buti nakababa kayo.
Happy New Year. Oh, na, talagang talagang inano ko.
Tinitignan ko yung mga vlog mo.
Kaway-kaway. Ayan, mga remontado. Ayan. Ayan. Ito yung mga mga kapatid natin remontado. Ayan. Ayan, kaway-kaway, kaway-kaway.
Kaway, kaway.
Ayan, yan, oh.
Makikita niya sa YouTube.
Ayan.
Teresa.
Ayan, oh. Mapanood nyo to, Katribute T V. Hmm.
Katribo!
Ayan. Ayan, ikot ko lang, ha. Ayan. Ayan, kaway-kaway. Ayan, oh. Mapanood nyo Katribute T V. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Kaway-kaway para makita kayo sa YouTube. Ayan. Ayan po, mga remontado dumagat. Ayan. Ayan, kaway-kaway. Ayan, saya, oh. Diba? Ayan. Ayan, ating overall. Ayan, oh. Okay. Balik tayo ron, balik. Okay. Okay. Mapanood nyo sa Katribute T V. Okay.